Di daw tagaan og higayon ang akong katbang nga i-disqualify ko. Hmm. Ka-O A nila ay. So di man ko pwede mamalikas, di man ko pwede mandaot, di po ko pwede tanan, di pwede, di po ko kabalo mo tumbling og mosayaw. Magpakyot na lang ko ninyo siguro. Kabalo man siguro mo, gisulti niya nga, o tanawa, wala na siya diri. Alangan og wa pa ninyo kidnap akong amahan, di na ako diri tibok, tibok tuig. Ginoo ni mga tawhana ni. O tanawa, iyang opisina, sarado na. Tama siya. Sarado og Sabado, Domingo. Guro gud. Nagkurog na ko ba? Salamat kayo, salamat. Mayong gabi kaninyong tanan sa mga barangay opisyales, mga naa diri karon, mayong gabi ug daghang salamat. Gakurog na hinuon ko, buangan ninyo. Ah, daghan kayong salamat sa inyong suporta sa among amahan nga kang Rody Duterte. Bag-o ra pod ko kadawat og text nga bag-o ra pod siya nahumagligo. Og naa siya sa maayong panglawas. Nagkurog ko sa inyong sagit-sagit da. Giubanan gyud ko abogado diri. Usa ko magpadayon, lami unta kayo ibalikas, ikantsaw, mandaot, pero naa si Attorney Eloy Pipito, di gyud sa mosugot. Di daw tagaan og higayon ang akong katbang nga i-disqualify ko. Hmm. Ka-O A nila ay. So di man ko pwede mamalikas, di man ko pwede mandaot, di po ko pwede tanan, di pwede, di po ko kabalo mo tumbling og mosayaw. Magpakyot na lang ko ninyo siguro. Hoy, sagit ya. Vice, kumusta man? Okay ra?
Ani na lang. Karon nay mga panghitabo sa atong syudad nga di nato malikayan. Kabalo man mo ngano, kay ang administrasyon di gyud atoa. Naa mi gitawag ana sa Binisaya nga traidor. Ambot og ma-disqualify ba ko ana, attorney? Ah, dili. Oh. Karon naa tay P D P Laban nga mga senador. I-vote straight na lang ninyo na unya nagkulang man sila duha, no? Daghan mo pilian, ay lang mo pili dito silang line up. Naa si Honasan, naa si Querubin. Di mo mapildi diya. Kay didto ta tumbling nang kita ni. How dog tumbling? Di daw pwede magbinayot. Unsa man dito yung gibuhat? Og sila pwede, og kami dili. Oh, pasagdan. Adto ta karon sa akap, ayuda, tanan. Dawatan ninyo. Palista dayon mo. Butang di mo dako diri, okay. Kawat. Maulaw na minong kong storya sige sagit eh. Wa na ko naanad. Kabalo man siguro mo gisulti niya nga o tanawa. Wala na siya diri. Alangan og wa pa ninyo kidnap akong amahan, di na ako diri tibok. Tibok tuig. Ginoo ni mga tawhana ni. O tanawa. Iyang opisina sarado na. Tama siya. Sarado og Sabado, Domingo. Kabuang. Di pwede mamalikas. Konsehal, sa mga konsehal, nanatanan sa inyo atubangan. Way labot ni. Basig maapil <laughs> ni sulat. Mapangitan ninyo ni. Sa party list, karon nakita na kong survey gabi eh, nisulod gihapon ni sa Davao ning Tingog. Sultian ta mo ang tagiya na asawang Romualdez. Ang kanang T U C P party list, ang tagiya ana bayaw ni Romualdez. O karon kabalo na mo. Ang P P P party list, ang tagiya ana kamo.
Gakurog gihapon ko da. Maayong gabii sa mga pulis nga gabidyo-video diha, di lagi nako balikason. Ang inyong amo. Kani akong anak ba ni anak ni na? Pa, kanang magstorya ko ba, magkurog man ko bang? Anak ko tanan magkurog bisag inyong lolo. Ako to, tiguang naman to. Nastoryahan man pugod namo na ninday sona. Guday, kada storya na ako ba? Lima ka tawo, isa ka libo ka tawo, magkurog man ka pati akong tuhod. Sa nung anak yun anong ako gani ako espiritu mulupad. Ay ma'am, maayong gabii, naman ka diha. Ay. Ayaw kay niabot ako asawa. Mao nang pasabot nga likay o padulong na ka didto, di pwede mo tira og kababainhan. Oh. Basta motugtog na mupara ko. Pagkaway pulos ning kampanyaha. Wag yun, magsige ra kog pakyut diri sa inyo. Tinuod, ah, kita na ko ganiya si Konsehal T J ba? Purti mo day paspasa mo storya. Mura gid siya piloto gyud no. O piloto, Davao Tower, R P C seven Mura gid siya piloto mo storya. Daghan man day kag natapos no? Daghan kag natapos sa eskwela ba? Ako isa ra. Kabuang. Ang atong first nominee diha si Harold Duterte. Nana sa diri da, da, igagaw na mo na taga Danao. Napod na sa diri nana sa balay diha sa Lanang. Ay kaduhang nominee na si Brian Lim. Ug kakita mo ng tambok galakaw-lakaw diha syudad nga insik siya na. Dito bawal. Amigo man ako to. Ang ikatulong nominee ana, asa na siya nga diri sa Talomo man na siya, no? Oh, taga Talomo. Ug makakuhag three seats, mulingkod ng mangingisda diha sa Kongreso pohon, pohon og surtihon. Para siya'y magsigig pa-budget dito og taga og nylon. Ay Mama Costa, Ma'am Bunguyan, Rugby. Daog na lagi mo. Kita mo survey. Wala nga mo unang pakita survey. Maldito po kada.
O mo na ni ay na magtan-aw dito sa pikas, dawata lang to dito tanan. Dito bawal. Gabantay ang mga buang. Na Roy Rigor gabantay oh. Gabi pa na sige kuan sa balaod. O A ning kumilik. Di pwede mo balikas og administrasyon pod. Tanawa. Ani. Pwede. Basta di magstorya og adik. Oh. Di pwede sultion nga wa sila'y proyekto. Di pwede sultion nga wa sila'y gibuhat. Di pwede sultion nga puro lang ayudang madawat. Dili pwede sultion nga wa sila'y trabaho na hatag. Dili pwede sultion nga mahal ng panaliton. Di man di pwede tanan. Karon adto ta ni B P Inday. Tibok gabi may nagstorya, way tulog luoy kayo, no? Kay concern kay sa pod sa among amahan. Karon ang nabilin didto si Honeylet, pag human ako istorya dire, ako lang adtuon akong mga anak ni abot man. Dili ni nga anak, dako naman ni. Di na ni mugakos, manluok na ni. Dili po to pwede? Ako nga doon, manihapon ginagmay, pagkahuman, ako'y mupuli ka Honeylet didto, di ko kapadayog kampanya dre. Hmm. Kay ni anak man among amahan nga ingnas Pulong, gusto nako siya ray maglabas akong brief. Ang brief niya nga mura nag-bacon ang garter. Di po to pwede. Salamat. Di unta ni mabot sa akong papa. Makakaon na daw siya kay pag-abot niya di man siya mukaon kay wa siya ganahis pagkaon. Ah, nana nana. Nya karon nagtuon og luto itong mga langyaw didto og bonggos. Ang problema kay way buwad. Lasaw. Unsa pa may masulti nako, eh, wa na may mabalikas. Pasalamat na lang gyud ko ninyong tanan. Salamat kay sa inyong dakong suporta. Asa man ang Team Braga dre? Sigurado dre ang mga taga-Talomo na dito likod. Ala dre. Salamat kayo ay mo kabalaka ang inyuhang mga katong birthday ni Mayor Rudy niabot to sa tanan. Oh. Dako kayang pasalamat unya ang iya lang mensahe kanatong tanan, dili sayangon ang iyahang sakripisyo. Di na nako dugayon, daghan pa ba mo storya? Ha? Ah, napay duha. Di na nako dugayon para mahuman na kay basig ipanggutom na mo, ako pod.
Dili pwede mosulti nga mangita pa ko gwapa rong gabi eh. Di ko magdugay, daghang kay salamat kaninyong tanan sa inyong suporta. Unya ingna siya, naa ra ko sa kalibutan, wala ko sa Mars. Tanan niyang isulti nga palaban sa ko ah, madunggan nako na unya mobawas ra ko pohon. Daghang salamat kaninyong tanan ug maayong gabi.